<clears throat> Walang kwenta nating wifi. Okay, so magandang hapon sa inyo lahat, guys. It is currently five forty-eight ng hapon dito sa Edmonton, Alberta. So once again, si Jerry Domingo po ito, Specialty Finance Manager, owner ng Pinoy Car Talk sa Facebook, Instagram, tsaka sa YouTube. And today, I'm gonna share with you guys, lalo na sa mga, yung mga naka-hashtag sa description, no? So I put hashtag newcomer, hashtag Pinoy sa Canada, because I wanted to go over with you guys probably the worst credit history na nakita ko. The worst credit score na nakita ko um, sa buong career ko so far. Okay? So we're gonna go over this, share ko sa inyo kung ano yung score, and more importantly, bakit ganito yung score niya para maiwasan ninyo yung mga mistakes na nagawa niya and yung mga actions na ginawa ng taong to na lalong nakasira sa credit niya. And I'm talking primarily sa mga bagong dating, sa mga newcomers sa Canada, no? Kasi kayo yung very prone sa misinformation na meron kayong makausap na kabayan natin na makarisma lang or tropa mo lang or you know, kasamahan mo sa work, kasamahan mo sa church, automatically kang naniniwala. Gusto kong ipakita sa inyo with proof ano yung mga bagay na nakakasira ng credit history ninyo. Para that way, maiwasan ninyo, hindi nyo gawin. Coming from somebody na merong experience sa pag-review ng credit, pag-send ng loan applications on a daily basis. Right? So, credibility check. So, I've been in the auto sales industry for ten years na. Um, I started off as a salesperson sa Toyota. Nagtrabaho na ako sa Toyota as a salesperson. I worked sa Mazda and Subaru as a finance manager. Saglit lang, konti-konti lang yung time na nandun tayo. Um, and I've been at my current Honda store for five years. So, I've I've gotten people approved for car loans, people na mga two years pa lang sa Canada, people na mga a year and a half pa lang dito. I have clients who are making more than two, three hundred thousand dollars a year. I have clients who are making less than forty thousand dollars a year. I have clients across the whole financial spectrum, bad credit, good credit. So kumbaga, what I'm trying to say is nakita ko na. Marami na akong nakita, marami na akong na-experience, marami na akong narinig na mga kwento, lahat ng palusot, et cetera, et cetera. Okay? So, with that being said, reviewin natin tong credit history na to para kayo naman na magka-idea sa mga bagay na kailangan nyong iwasan at kailangan hindi nyo gawin para hindi masira ang credit ninyo. Okay? Now, para sa mga bagong dating sa Canada, Hindi ko alam kung kanino kayo naniniwala or maybe walang nagturo sa inyo, pero dito sa Canada, kailangan kang magkaroon ng credit history. Hindi uubra yung mentality mo galing Pinas na ayaw mo ng credit card, ayaw mo ng utang. Dito, kung gusto mong umasenso sa buhay, hindi yan nadadaan sa pag-iipon. Nadadaan yan sa pag-iipon and paggamit ng utang para maka-establish ka ng credit history. Gusto mong bumili ng bahay, hindi ka pwedeng bibili ka lang ng bahay na gusto mo. Hindi, hindi parang Pilipinas. Dito, credit check, income check, right? Credit history, napaka-importante. Gusto mo mag-finance ng sasakyan, hindi pwede yung i-insist mo na ayaw mo magkaroon ng credit card. Ayaw magkaroon ng utang. Kasi dito, car loans, basehan yan, palagi, credit history, income mo, status mo sa Canada, how long you been here, et cetera, et cetera. Gusto mo magnegosyo, kailangan mong mag-open na kumuha ng business, uh, business card, credit card for your business or loan. Pangkapital mo sa negosyo mo. Right? Hindi mo madadaan yan palagi sa ipon, ipon, ipon. Kailangan matuto kang gumamit ng credit. So, in summary, kung gusto mong magtagal at gumanda ang buhay mo sa Canada, hindi mo pwedeng dalhin yung financial mindset galing Pinas na ipon, ipon, ipon para yumaman. Hindi yun sapat para umasenso ka sa buhay sa Canada. Kailangan matuto kang gumamit ng utang, matuto kang gumamit ng credit kasi kailangan mo ng credit history dito. That's why napakarami kong video sa Facebook page ko, teaching newcomers, teaching Pinoys, yung mga proper credit habits, mga magandang bagay na gagawin sa credit ninyo. Okay? Now, with that being said, let's take a look sa credit history na to. I'm gonna show you yung score and then we're gonna go over everything na ginawa niya na mali para hindi niyo matularan. Okay? Kalang ha? Switch ko lang yung view dito kasi hindi ko pala nakuberan yung pangalan ng tao. <laughs> Kalang. Yan, nakuberan ko na. Okay. So, I checked this credit history back in two thousand twenty-four. So, isang taon na lumipas. Okay? Ito na natin ilaw. So, so you can see, two thousand twenty-four ko unang na-check. And yung credit score niya, as you can see, is three hundred seventy-nine. Napakababa, di ba? Now, take a look at the things na nakaka-apekto rito. So, first and foremost, you're gonna see sa notes, sa credit history niya, presence of non-discharge bankruptcy. So, ibig sabihin, itong taong to ay either naka-consumer proposal, naka-debt consolidation, or nag-declare ng bankruptcy. Presence of unsatisfactory open account, meaning meron siyang isang credit card na bukas or credit product na bukas na hindi siya nakakabayad or meron siyang track record ng late payments. Anyways, open pa yung account pero marami siyang palya sa pagbabayad niya. Okay? Presence of public record, we're gonna show you guys later. That's pretty much means yung pagdeklara niya ng consumer proposal. And yung huling parte, no revolving account. Okay? So para sa mga matitigas na lalaki, may tigas na ulo dyan, na insist kayo ng insist, na reklamo kayo ng reklamo, bakit nyo kailangan ng credit card, bakit nyo kailangan magbukas ng credit card, bakit kailangan yan. Ganun talaga sa Canada eh. Matuto kang lumugar, <laughs> right? Nasa Canada ka na. Hindi mo pwedeng dalhin dito yung Pinas mindset. So dito kailangan meron kang credit card. Otherwise, they even put that sa history mo, no revolving account. Right? So three hundred seventy-nine yung score. Let's take a look kung bakit ganun. So, first and foremost, meron siyang account sa LendCare. LendCare is a company that mainly deals with people na bad credit. Okay? So, base sa laki ng utang ng LendCare, thirty-nine thousand yung starting balance niya, right? This tells me na this is a car loan. Okay? So, kita niyo naman, may car loan siya, past due. Meron siyang past due payments na isang libo. Okay? So, that's one thing na nakaka-apekto kung bakit siya bad credit. Okay? Pag hindi ka nagbabayad ng utang mo, right? Magre-record yan sa credit history mo, right? So, magkakaroon ka ng past due. Okay? Itong thirty, sixty, ninety, thirty days, sixty days, ninety days, months in rotation, okay? Gaano palang katagal buhay ito. So, at this time, nung una kong nakita tong credit na to, itong kanyang car loan sa LendCare, eight months pa lang sa kanya. Pero, within those eight months, tingnan nyo to, na-late siya ng payment tatlong beses within sixty months, sixty days, sorry, isang beses within ninety days. Okay? So, yun yung mga bagay na kailangan nyong iwasan. Kung meron kang utang, tuto ka magbayad. Huwag mong papaabutin yung past due na payments. And pag na-late ka ng bayad, nire-record yan ng credit history. And pag meron kang mga record na ganito, nasisira ang credit mo. Right? Now, take a look at this, the second part ng kanyang account. Meron siyang cellphone. So dito, nakita natin na included in proposal. Ibig sabihin, nag-declare siya ng consumer proposal. So, ang consumer proposal, right? Consumer proposal, debt consolidation, tsaka bankruptcy, automatic masisira ang credit mo. Okay? Magkakaroon ng credit history mo ng ganito, R nine, right? Uncollected debt. Okay? Or bad debt na write-off. So, sa kanyang cellphone, okay?
Na-late siya ng payment by thirty days, na-late siya ng payment by sixty days, na-late siya ng payment by ninety days, ha? twenty-nine times siyang na-late sa bayad. Now, hindi ibig sabihin hindi siya nagbabayad. Okay? Ibig sabihin, sabihin natin, for example, yung due date ng kanyang cellphone bill, sabihin natin every fifteenth. Pero yung bayad niya, pumapasok every seventeenth. Maybe hindi niya, hindi siya nag-pay attention sa kanyang online banking, right? So, yung bill nakalagay due on the fifteenth, nakakabayad siya every seventeenth because it's late na, nalalagay siya dito. Kasi technically, nakamiss ka ng payment. Kahit na, kahit na binayaran mo siya later, kahit nakahabol ka, it still counts as a missed payment. Kung ang due date ng, ng bayaran mo is on the fifteenth of the month, for example, I suggest, right, kung hindi ka naka-auto-deduct sa debit mo, kung magbabayad ka, kung manually ikaw ang nagbabayad, kung ang due date mo ay fifteen, right, suggestion ko, bayaran mo siya siguro two three days in advance. So kung sa fifteen siya due, isend mo na yung payment mo ng twelve or thirteen. Para that way, makuha nila in time. Okay? So walang penalty for paying yung due date mo early. Pag hindi ka lang nakabayad o wala silang na-receive na bayad ng due date, doon magkakaproblema. Okay? So, it's one part of that. Let's take a look sa the rest of the history niya. So, parang ang sabi ko kanina, kapag ikaw ay nag-declare ng consumer proposal, automatic bad credit ka. Right? R nine, R nine, R nine, okay? So, meron siyang isang account dito na Spring Financial, paid, secured loan. So, walang bayad, walang, wala nang balance, wala siyang made payments, et cetera. Wala. Okay? Now, the other thing then, pag nag-declare ka ng consumer proposal, magkakaroon ka ng ganito, bankruptcy and insolvency, this will show up sa credit history mo. It's gonna tell when it was revised, when it was first reported, and kung sino yung law office na nag-handle nun para sa'yo. For consumer proposals saka bankruptcies, law offices usually ang nag-handle niyan. Parang sa case na to. Okay? So sa case na to, nag-file siya ng consumer proposal niya, as you can see there, April two thousand twenty-three. Ito yung law office na nag-handle nun para sa kanya, and naka, naka-breakdown yung assets niya and yung liabilities niya. And then of course, yung proposal number ng tao. Okay? Next thing, collections. Ito yung mga utang na hindi niya nababayaran, right, na binebenta ng kumpanya sa mga collection agency. So how utang works sa Canada kasi when it comes sa credit, no? Sabihin natin for example, right, ito yung Telus. May cellphone ka sa Telus. Now, may utang ka sa Telus na one hundred thirty-six.
Una, itatry ng Telus na kolektahin yan mula sa'yo. Right? So, padalaan ka nila ng mga bills para bayaran mo, emails, notifications, phone call, et cetera. Sometimes, they will spend a week, sometimes they will spend a month para makuha yung perang yon. Now, pag umabot sa point na hindi ka na nila mahagilap, wala ka pang binabayad sa kanila, yung utang mo na yan, binebenta nila sa collection agency. So sa case na ito, binenta ng Telus yung utang sa M E T, which I would be guessing is MetCredit. MetCredit is one of the biggest, uh, collection agencies sa Canada. So yung utang mo sa Telus, binenta na nila sa MetCredit. Yung MetCredit ngayon, sila ngayon ang hahabol sa'yo para bayaran yung utang mo sa Telus. Pero, kahit na bayaran mo si MetCredit, hindi na maaayos ang relas-, ang relationship mo kay Telus. Kasi, umabot na sa point na binenta ni Telus yung utang mo sa collection agency. Sumuko na sila sa'yo. Sumuko na sila na babayaran mo sila. Pinaubaya na nila sa iba. Itong MetCredit, right, binili nila yung utang mo from Telus, sila ngayon ang hahabol sa'yo. Kaya pag nagbayad ka ng utang mo, kahit na sabihin mo, oh, binayaran ko na yung Telus ko na utang ah. Well, yung Telus ba yung binayaran mo or yung collection agency? Kasi pag, kapag yung collection agency yung binayaran mo, parang wala ring point eh. Sira na yung credit mo in the first place. Kahit nabayaran pa niya itong MetCredit, lalagay ng MetCredit paid, the fact of the matter is, napunta ng collections yung utang. Okay? So, iwasan ninyo first and foremost yung consumer proposal para hindi masira ang credit ninyo, right? And iwasan nyo magkaroon ng mga utang na mapupunta sa collections. So, here's another example, di ba? Uh, tingnan natin ito. So, ito yung company. Hindi ko alam kung anong company ito, na dating pinagkakautangan ng tao. Binenta yung utang na worth eight hundred dollars, binenta nila dito sa kumpanyang to. Okay? So, pag collection agency na napunta ang utang mo, hindi mo na mare-repair yung relationship mo dun sa unang pinagkautangan. Kasi may record ka na eh. Right? And kahit bayaran mo yung collection agency, sira pa rin ang credit mo. Okay? So nakita niyo naman, sandamakmak yung mga utang na hindi nila siya mabay, hindi, hindi niya binayaran, na binenta ng kumpanya na pinagkakautangan niya sa mga collection agency. Right? And, nako, ito, ito, ayaw na ayaw makita to ng mga mga tropa-tropa boys. Ayaw na ayaw makita to ng mga, you know, punta tayo sa kakilala ko, pre. Dalhin kita sa ibang dealership, pre. Yung lagi kong sinasabi sa mga newcomers na mahilig sa pamamalengke, inquire, inquire, inquire.
Ito ang pinakamalaking inquiry history na nakita ko sa career ko. And itong taong to, lalo niyang sinira yung credit niya sa kaka-inquire niya. Tingnan nyo, almost two pages. Puro inquiry saan? Car loans. Oh, sa mga palengkero dyan, palengke style. Tingin nyo maganda yung ginagawa ninyo? Hindi. Masisira credit nyo pa rin, oh. Punta sa ibang dealership, inquire, inquire. Punta sa ibang dealership, inquire, inquire. Punta sa ibang dealership, inquire, inquire. Inquire, inquire. Di maaprubahan. O, punta ulit sa ibang inquire. Inquire ka ng inquire. Walang, walang pinupuntahan. Pag hindi ka na naaprubahan sa isa o dalawang dealership, may problema ka. Huwag mo nang sirain lalo yung history mo. Eh sa case ng taong to, lahat yata ng dealership sa British Columbia, pinuntahan na niya. Kasi nga, palaging merong susulsul, merong palaging tropa-tropa, like merong palaging ka-church, merong palaging katrabaho. Alam ko na yan eh. Guys, sampung taon ko nang ginagawa to. Alam ko na yung mga style ng mga yan. Punta ka dito, pre. Punta ka dito, Brad. Samahan kita sa day off natin. Oh, may naitulong ba? Wala. Oh, ito nyo, oh. Kaya yung mga tao na nagsasabi na mali ako, na oh, huwag ka makinig dyan, nagsasabi lang yan kung ano-ano. Every time nagpo-post ako ng video, sinasabi ko iwasan niyo yung palengke style. May pruweba palagi. Palagi ako mayroong proof na pinapakita sa inyo na nakakasira yan ng credit history. Kung ayaw maniwala, at mas, mas, mas bilib ka sa katrabaho mo sa factory, mas bilib ka sa katrabaho mo sa swine farm, mas bilib ka sa katrabaho mo sa McDo, at mas may alam sila kumpara sa akin, hindi ko na alam kung paano kayo tutulungan. You are choosing to willingly be ignorant at that point. You're beyond help. Okay? But I always prove what I'm trying to say. Kung ikaw yung tipo ng tao na mahilig ka sa pale-palengke, pale-palengke, tanong-tanong tayo iba-ibang dealer, inquire, inquire, pengi offer, pengi offer, ayan, no? Oh. Hmm, lahat ng dealers, tini hmm. Since two thousand nineteen, walang ginawa itong taong to kung mag-inquire ng inquire ng car loan. Nakatulong ba? Hindi. Anong bagsak niya? Anong bagsak niya? Binagsakan niya LendCare. Oh, bad credit na car loan din. Di ba? So, yun yung mga bagay na kailangan niyong iwasan kung ayaw niyo masira ang credit ninyo. Okay? So, number one, past due payments. Huwag niyong hahayaan na magkakaroon kayo ng utang na hindi niyo binabayaran. Number two, huwag niyong hayaan na malate kayo sa payments ninyo. If you can, try to pay uh, two or three days in advance before yung payment due date. Okay?
Number three, iwasan ninyo as much as possible mag-file ng consumer proposal, debt consolidation, or bankruptcy unless, unless it's a last, last resort na ba. Right? May mga times na kailangan, kailangan mag-file ng ganun. Pero problema kasi sa ating mga Pilipino minsan, kahit konting utang lang, magpa-file na kayo kagad ng consumer proposal. Not because hinahabol kayo ng pinagkakautangan nyo, but because napaparanoid kayo. Ay, sampung libo na yung utang ko. Hala, anong gagawin ko? You know how, you know how, how, how silly that sounds? Alam ko, guys, kasi pinagdaanan ko yan nung bata pa ako in my early ten, early twenties. Akala ko masisira ang mundo ko dahil meron akong mga utang na mga credit cards doon na mga ten thousand dollars pa lang, eleven thousand pa lang. Ako, back then, twenty, twenty-one years old, uto-uto, wala pa akong alam sa finance noon. Nag-file ako ng consumer proposal. One of the biggest mistakes na ginawa ko sa buhay ko. Kasi for the past, for the next seven years after that, pinagbayaran ko yun ng todo. Hindi ako makakuha ng credit card, hindi ako makakuha ng car loan, right? Ultimo magrenta ng apartment sa Toronto, hindi ako maaprobahan dahil bad credit ako at the time. So, huwag kang basta-basta magfa-file ng consumer proposal, debt consolidation, or bankruptcy. Hindi yan, hindi yan band-aid na ma-, masosolve lahat ng problema mo. It's going to have its own set of consequences. I have lived through those consequences. That's why I am advising you na huwag mong gawin as much as possible. Okay? And number four, huwag niyong hayaan na yung mga utang ninyo ay papunta sa collection agency. So for example, may utang ka sa Telus. Alam mong may utang ka. Tawagan mo na yung Telus. Sabihin mo, meron akong utang sa inyo, right? Before you send it to collections, can we make a payment arrangement? Can you take fifty dollars or maybe can I pay you guys fifty dollars every month? Para lang mat-, ma-, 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 masettle yung utang ko habang nasa Telus pa. Okay? Try to find a solution habang yung utang mo ay nandun pa sa kumpanya na pinagkakautangan mo. Kasi pag nabenta na nila sa collection agency yan, it's gonna show up sa credit history mo, sira ang credit history mo, right? And kung mabayaran mo man, wala nang point. Sira na yung relationship mo dun sa kumpanya. And number five, para makaiwas sa ganitong klaseng credit history, iwasan ang palengke mindset. Iwasan ang inquire-inquire sa lahat ng dealership. Porkit sabi ni Tropa, porkit sabi ni Brad, porkit sabi ni Bossing sa church, punta tayo dito, punta tayo doon, iwasan niyan. Hindi nakakatulong yan. Nakakasira ng credit yung ginagawa niyong pamamalengke. Okay? So hopefully meron kayong natutunan sa video na ito with proof of what I'm trying to say, right? And hopefully hindi kayo malagay sa sitwasyon ninyo na ang credit score ninyo will become three hundred seventy-nine.